Ano ang gagawin mo kapag biglang may tumawag sa'yo at sinabing, "Tulong, lahat ng kasama ko dito namatay na"? Hindi ko alam kung anong gagawin ko kung ako'y nakasagot ng tawag at nagbigay ng tulong. Story time. Ito yung nangyari nung nakatanggap ng tawag ang mga rescuers mula sa isang barkong ang pangalan ay SS Ourang Medan. Sinasabi nila na isa raw to sa mga pinaka nakakakilabot na kwentong dagat. Mabilis lang na nagsalita yung tumawag, pero may takot sa boses niya nung sinabi niya na lahat ng kasama niya ay wala nang buhay. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako fina-follow, eh, follow niyo na ako. Agad namang pinuntahan ng rescuer yung barko para tignan kung anong nangyari. At dito, nagulat siya sa nakita niya. Lahat ng sakay ng barko, eh nakita niyang wala nang buhay. Pero hindi lang yun. Lahat sila nakabukas ang mata at namatay na parang takot na takot. Pati mga hayop, hindi nakaligtas. Eh nasan yung tumawag? Wala silang nakitang buhay kahit ni isang tao. Sinubukan nilang dalhin yung barko sa port area. Tinalian nila at hihilahin nila papunta sa pampang. Pero habang ginagawa nila yon, biglang nasunog yung barko. Lumayo yung mga rescuers at habang papalayo sila sa barko, eh biglang sumabog ang SS Ourang Medan at tuluyang lumubog sa ilalim ng dagat. Ang hinala nila, meron daw nag-leak na chemical na kinamatay ng mga pasahero, pero meron ding nagsasabi na baka supernatural causes yung dahilan. Baka urban legend lang to at tinatakot lang yung mga tao. Basta, wag lang talaga akong makakatanggap ng ganyang klase ng tawag kasi baka mamaya ako yung mahimatay sa takot.